Hello, hello mga ka mhiedhie ko. Welcome back to our video. So for today's video, ayun nga, andito na tayo ngayon sa Dubai. Pero syempre hindi muna tayo gagala-gala at pagpasa ang anyong mami. At ito nga ngayon, magluluto muna tayo ng ginisang giniling na may kasamang itlog. So first, yan, hiwa-hiwain na natin yung mga panggisa. Ayan, hiniwa-hiwa ko na na maliliit yung carrots. Ganyan kaliliit lang, ayan. And then after nga nyan, hiwain ko na rin dyan yung patatas. And after ko na nga rin yung hinihiwa, nagpakulo na ako dyan ng itlog. Pinakuluan ko na yung itlog para babalatan ko na lang later at mabilis lang yung ating pagluluto na yan. So ayan na nga, hiwa-hiwa na nga ako dyan. And then after nyan, ayan, hiwain na rin natin. Ang ganun lang din kaliliit tong patatas na to. Nagmamadali nga ako dyan kasi baka dumating na sila Ile. Pero ayun nga, na abutan pa rin nila akong nagluluto dyan. Kaya hindi na siya surprise. Surprise sana yan eh. Ay, may ganun. So ayan na nga, hiwa-hiwain lang natin yung mga ingredients na yan. Yung ganyan kaliliit, katulad lang din ng carrots. And then ayan na nga mga ka mhiedhie ko yung mga pangsahog. Then may sibuyas bawang, ayan, carrots at saka patatas. And then ayan na nga yung itlog. And then after nyan, pakuluan na natin yung mantika. Then ilagay na natin yung sibuyas bawang. After nyan, giniling. Ayan, halu-haluin lang natin yan siya para maluto-luto. And then lagyan na rin natin yan ng mga pampalasa. Ayan, kung ano-anong pampalasang meron dito. And then ihalo na rin natin yung carrots na yan at patatas na yan. And then, ayun, halo-halo lang yan. Gisa-gisa lang natin yan. And then after nga yan, ilalagay din natin yung tomato paste at tomato sauce. O, diba? Nanghula na lang na ilalagay. So, basta ayan. Lagay na natin yan dyan, pagsama-samahin na natin. And then, halo-haloin ulit natin. And then, lagyan natin ng water. Lagyan natin ng konting water para yung gulay is maluto. And then, takpan natin ng ilang minuto. Then, after nga ng ilang minuto, ayan, o-open natin yan ulit. And then, hahaluin ko nga yan ulit. Check natin kung malambot na yung patatas at carrots. Yan.
Then, takpan na natin yan. And then, after nga ng ilang minuto, open na ulit natin yan siya. Ayan, pag ganyang kulong-kulo na yan, pwede na natin ilagay yung nilaga nating itlog. Yan, sama-sama na natin yan dyan. And then, halu-haluin na natin yan. And then, konting kulo lang yan. And then, pak, ready na ang ating ginisang beef na may itlog. <laughs> Kain tayo mga mhiedhie. Yun lang. Thank you for watching. Babush!